Vendámelo, yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, mami, esto es
Kita kay ganda.
Ang lakas oh. Nahilo ko eh.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Yung dumaan yung kaklase mong may putok.
Oh my God. Ang lakas oh. Nahilo ko eh.
Grabing putok yan.
Ang lakas oh, tingnan mo yung ano.
Nakakahilo.
Oh, ang lakas.
Sa mga papasok dyan, aba, maligo naman kayo. Yung tomboy, yung tendera, may itlog po kayo. Ang lakas mang asar! Antindi ng magic mo, boy! Pati si Mr. Beast napahanga. Wow! Grabe, hataw si tatay. Yan yung mga kantahan ng mga tambay sa amin paglasing na eh. Itagay mo na yan, tay. Alak pa. <laughs> Antindi. Pang heavy metal, man. Ang lupet. How to make pansit canton. Kailangan pag magluluto ng pansit canton, dapat naniningkit yung mata. Paano magluto ng pansit canton ng mga pogi? Dapat ganon. Aha. May pakindat-kindat pa eh. Aba!
Hoy presentamos Goku se recupera.
Si Majin Buu! Ay, si Goku pala, sorry.
Iba talaga nagagawa ng pag-ibig. Pati walang kamalay-malay na langaw na dadamay. <laughs> Grabe si kuya. Nice! Swerte naman ni ma'am, nakatanggap siya ng manok.
Sana all.
Tanggapin mo na ma'am, nagmumultiply yan. Siguradong tuwang-tuwa si tatay pag naglimlim na yan. <laughs> Happy Teacher's Day po sa lahat ng mga guro. Classmate mong di nakapag-agahan. <laughs> Kaya kayo dapat mag-agahan muna kayo, ha? Kundi magagaya kayo sa kanya.
Tinga ba to?
Wow! Naging kalaban! Nasa likod ang tunay na Darna. <laughs> Aha! Alam ba yan ng mga magulang nyo? Ha? Nagladlad kayo sa school.
Samantalang ang tubig eh, buhay yun, no?
Ba't naman yan yung mas na pinasuot nyo kay nanay?
Wala naman ako na comment about sa Pangulo dahil hindi naman ako taga rito.
Taga saan po kayo?
Taga Aklan.
Sino pong presidente nyo sa Aklan?
Ang Pangulo po ay buong <laughs> Pilipinas, ah.
Ito, magic to, malupit. Wow! Kung paano yun? May tali ba yan? Ay, seryoso. Chinecheck ko kung may tali, wala naman. Galing ah.
Shot lang! Bye!
Nice!
Shot ka! Nice shot!
Isang shot, isa pang shot. Yan ang gusto kong shot. Yung malalasing ako. Di ba masakit sa liig yan? Grabe oh. Kitang-kita niya yung nasa likod niya oh. Ang tindi nun. 100 kilogram. Hindi, 180 kilogram incline. <laughs> Mukhang di kakayanin, men. Let's see. Buti na lang may kasama siyang expert.
Ready to take. Hindi kaya. Nice! Kala ko ba laro lang, bakit may naghalikan? Grabe na to. Kaya pala ang lakas sa gas. Ay, iniinom niya? Parang namatayan lang. Grabe naman. Nice! Sarap naman maging aso. Kain-kain lang ng lechon. Ano yan? Pinakain ba sa kanila yan o kinain lang talaga nila? Nang hindi alam ng may-ari. Swerte! What?
Tandaan mo to. Ayokong ayoko sa mga taong hindi totoo sa nararamdaman nila.
Naruto na may Sharingan. Naruto na walang chakra. <laughs> Hoy, bawal yan! May helmet pero di nakamotor.
Ay!
Mga problema na yan, tignan, ay,
Ala! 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 Tatanggalin mo racket ko!
Nangyari ate. Hindi kinakain ng plastic ha.
Kaya pa man.
Nice! Ay, sorry. Dati hindi ako naniniwala na nasa kulot ang true love. Ngayon naniniwala na ako. <laughs>
Pahinga na rin ako maya-maya. Pagod din ako kanina, eh.
Ingat ka, Biba.
Sana all.
May pupuntahan ka pa ba after?
Baka may mga daanan lang ako pero mabilis lang naman.
Sa matao ba?
Bayan, mga gano'n.
Akin ka lang.
Sana all.
Aba siyempre, matik.
Ay, ay, ay.
Ka lang. Hmm?
Yes, ma'am. May mga nangungulit
Ka naman sa akin.
Sweet naman nila.
may mga nangungulit lang minsan pero, you know.
Ba?
Daming naiinggit dyan, ha?
Layo ka agad.
Minsan masakit yung paa ko.
Babe, bakit ka? Ano ba?
Iba talaga pag may jowa, ano?
Hmm?
Sa mga naiinggit dyan, magjowa na kayo.
Hmm?
Akin ka lang din.
Ay, ay, ay!
Oo, syempre.
I swear!
Sana all!
Oo, syempre, matik.
Pa-shoutout po, idol. Ikaw palagi nagpapasaya ng araw ko, idol. Nice. Shoutout sa'yo, Hans James, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout, idol. Shoutout sa'yo, RJ YouTube channel, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Lod, sana manotice mo, pa-shoutout na. Lagi ako nanonood ng vids mo. Shoutout sa'yo, Rom Brizuela, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout, Idol Terdong, lagi ka namin pinapanood. Pati mga anak ko tuwang-tuwa sa videos mo. Mansion and Herse family from Laguna. Thanks, Idol Terdong. Shoutout po sa Herse and Mansion family dyan sa Laguna, no? At sa'yo, Jewel Mansion, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Di kita matiis na panoorin, Terdong. Kinalimutan na kita pero bumabalik-balik ka pa rin sa isipan ko. <laughs> Aba, matindi to. Pa-shoutout sa asawa ko na si Rosing from Negros Occidental. Salamat, Terdong. Shoutout sa asawa mo na si Rosing. At sa'yo, Rizaldi Cipriano, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Wala na yata akong pag-asa na ma-shoutout dito. Pa-wash out po from Davao City. May pag-asa pa. Shoutout sa'yo, Mafia, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. <laughs> Pawewet naman, Master Terdong. Anong pawewet? <laughs> Shoutout sa'yo, RR Bernes, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Wewet. Baka naman ma-shoutout. Shoutout sa'yo, Pretty Boss, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Kuya Terdong, pa-shoutout po sa next video mo. Lagi ako nakakasubaybay sa mga bagong uploads mo. Shoutout sa'yo, Steven Antipuesto, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Tagal ko nang nagko-comment, di pa rin nawa-wash out heist. <laughs> Shoutout sa'yo, James Patrick Paha, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Ayan ha, na-wash out na kita. Natawa at nag-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!